Patay ang dalawang binatilyo sa Samal Island matapos silang pagbabarilin sa isang computer shop. Ang mga biktima minsan raw inireklamo dahil sa pagnanakaw. Nasa frontline ng balitang yan si Laila Pangilinan.
Naglalaro sa computer shop ang ilang kabataan sa Barangay Kamudmod, Samal Island nitong linggo nang biglang pumasok ang isang lalaki at nagpaputok ng baril. Natumba ang binatilyong kinilalang si Phil Jack, katorse anyos. Nagpulasa naman ang iba pang nasa computer shop. Muling nakabangon si Phil Jack at nakipagbuno sa gunman hanggang sa makalabas sila sa computer shop. Hindi na nakunan ang mga susunod na nangyari, pero rinig pa rin ang mga sunod-sunod na putok ng baril. Dead on the spot si Phil Jack, pero binaril din ng gunman ang labing-sais anyos na si Daniel. Agad tumakas ang gunman kasama ang isa pa niyang kasabwat sakay ng motorsiklo. May tinitingnan ng anggulo ang mga pulis sa posibleng motibo ng krimen.
Itong ating mga dalawang minor de edad ay involved sa mga delinquencies natin sa mga barangay. Halimbawa ay yung pagnanakaw ng mga kambing ng kanilang mga kapitbahay at iba pang mga uh, bagay na kinukuha nila sa mga kapitbahay nila sa naturang barangay.
Patuloy pang inaalam ang pagkakakilanlan ng mga salarin at motibo sa krimen. Nagbabalita mula sa Frontline, Laila Pangilinan, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.